Hi guys! Good day! This is Mr. Mr. 81, it's Mareng Mar Vlogs and welcome to this video. So wala na tayong boses. I don't know why. <laughs> Guys, sa puyo siguro. Bida bangas. <laughs> So pupunta ngayon tayo sa Hinaguan Farm kasi we miss Hinaguan na after a long, ay hindi siya long, after a short vacay sa Dinagat Islands and Siargao Island. So we miss Hinaguan. So let's have an update kung ano ba nangyari doon sa pool, kung ano bang mga changes, ano yung mga development, or ipapatigil muna or ipapagpatuloy, parang gano'n. So let's have an update of what is happening doon sa Hinaguan pool serye ni Brenda. So doon mga bakla nag-post-post sila sa GC and sa mga post nila. So ngayon, hinihintay ko si Bating. Pupunta na daw siya kaya nandito na tayo sa labas. And it's Boracay. Oo, Boracay ba to? This is a shirt from Boracay doon sa ano, doon nung that was 3 years or 2 years ago when pumunta kami ng Boracay. So si Bating. So we miss Hinaguan and see you Hinaguan. Tayo, sa alam nyo ba, doon sa amin sa meron din kaming ilog sa Kabulig. Pag nilalaba talaga kami dyan, kami nagsasampay sa mga bato kasi madali na siya maano, di ba? Madry. Ayan sila, oh. Oh, ganyan din ba kayo? <laughs> Perfect. Yun. Let's go. Hey guys, we miss Hinaguan, so let's do an update kung ano ba nangyari dito. <sighs> Kung ano ba kanang nasihan ba siya sa gawa or may mga changes or na-close ang tindahan. Sada. Kelvin! Shh! Ayan. Kada mas pangit na niya. Hi! Happy birthday!
Wala pa may birthday. Domingo pa.
Sunday mo yung birthday na. Sa'yo mga handa, day.
Tatlo lang.
Asan na? Sino tatlo?
Siguro fish and star. Da?
Ah! Si Fish and Star.
Star.
Ah, Fish and Star.
Humpa, og kanang ano lang. Palit na palit sa manok.
Dahil dyan, dahil birthday mo, May!
Ay! Ay!
May gift ka! Di mo ako sa gipaghatag naman eh.
Condom!
Dito siya, earrings na para sa birthday mo. Para daw maganda ka sa birthday. Ayan.
Timing! Ako may masud karon.
Para daw maganda sa birthday.
Yes, thank You. Iwan eh. Thank you, BFF.
<laughs> Ako, wala ako nasuot sa show. Pero bayot, ala, wala bayot. Bago pagkain, wala na.
Thank you.
Yeah, <laughs> charot lang eh. Wala. Hindi ako. Ah, ginawa ko.
Abi din ha. Ang reselling siya. Expect ko ka nga uti mga dada.
Di na kayo kumakwestiyon.
Yan sila Diva. Jig is here. How's the celebration to Cebu Mama?
Kana
Kasi may nagsabi 10K na, yun lang daw. Ah, charot lang. Yeah, so Mamita is very ano, happy. So yan na, Jidilo. Nag-close man mo, day?
Wala man.
Nag-close ay tindahan, day. Rhea is here, the ultimate sexy star. Uy, sorry, day. Ah, na. Yan sila. Ikaw lagi nahugas sa uwas. Ha?
Sa paano ko.
Nan?
Ikaw ko nakaon kanon exercise.
Ah, ay, ate.
Mga amo ko mga busy.
Ato, nag-ingon ko sa inyo, ako ra manghugas yan. Labas siya.
Oo, gani. Hi, Ma! Bye-bye! Di ba rin, yahat mo ako yung
Video, magbingko mo jud pa ako.
Ikaw yung magbola. Ikaw ba mag-price?
Sada ang akong kinabuhi.
Ay, gano'n. So, let's eat. Meron tayong mga ano dito. Ay, so ano naman ang saya ng mga akla kasi marami kami ngayon. So let's have an update dito. So it's lunch, it's lunch break, lunch break. So yung iba, rest muna sila. Tsaka mag-resume sa work. Di ba, Bibi Goy? Bibi Goy is here. So ito na ang update ng ating pool. Kulbaan ko an. Yan ala, may mga ganito na. Pasiminto na siya pa going to CR. Ala, ganda na oh. It's plain like. Ga! Pasiminto na rin dito for the drainage ng mga foot bath. Ayan. Mga water water tsaka pag simintuhan mo dito ng mga bato-bato dyan. Dyan ang water para dyan na mag-drainage, mag-drain. Oh, dara ang nga naman yung ulay buslot. Ito ako. Yan. Lo, tubig! Ginagawa ang tubig. Nanay water, guys. Ah, okay. Ito ba yung tubig? Ayan ang water. Ginoo ko. Ang tubig sa pool. Ginoo. Perfect. Ayan. So, dito meron na rin. Ayan. So, ito na siyang kuanan ko. So, ala, ito pala yung ano niya. So, sabi ni Brenda na tiles. So, this is yung mga bangko na pwede mo higda. Ah, napatubod na dyan sila. Tubod, water. Ayan, this is for kids na pwedeng umupo. Ayan, pupunta doon.
Ayan. Ah! Ito rin si... Yan. Oh my God. Ayan. Malapit na. La! Lalo yung mga coins. Itcha nila coins sa para swerte. Na may mga coins. Oh. Yan, la, hagdan. Oh, ang init talaga, no? Kasi it's Saturday today. So, yun ang update. Ang ganda na ng pool area. Alam niyo naman, naka-finishing na. Ganon, dito din. May mga ano din, mga foot bath. At meron din ito para, ano, ay actually, yan ang lalagyan ng mga bato-bato na kinuha namin. At kukuha pa kami kasi kulang pa. Yan. Yeah, very excited. Tayo silang kulang. At dito naman sa flooring. Yan, sa venue. Oh, halfway is good. Yan. The flooring na sa halfway. Same doon, 1/4 na doon. So, at the end of this week, magiging okay na to. O magiging semento na yung floor. So, sa lahat na magustong mag venue dito, may nag-inquire na pala doon this coming July 26 para daw sa ilang something na meron sa activity dito. So, good luck! Maganda na po dito. Sino kaya ang unang customer namin dito sa ating venue for this na simentado na lahat. Di ba? Yan. Ah! Maliligo kami mamaya pag mapuno na yung tubig. <laughs> Karon atong tubig dito. O dito siya pipe. <laughs> Dito siya karang kusog kay mao dyan na siya. Yan. Go, excited na. Very excited na maliligo na. Alam niyo naman, dami ng development, dami ng bago sa pool natin. So, simento na lang ito mga side, the finishing na, tapos yung tiles na lang, ewan kung pagpa-tiles ba o hindi. Basta, susubukan lang niya, magte-testing muna siya na walang tiles. Kung okay, go na. Pero kung hindi, so, tsaka na mag tiles, di ba? So, let's go later. Let's go later. Maliligo tayo later sa pool. Loy, ang birthday girl na nungkab. Ginoo ko ang birthday girl.
Ang birthday girl.
Yeah.
Ah, nakakuha pa siya.
Bongga ba yung celebration?
Wala na solo.
Tininla. Ano na siya tininla?
Na may talong diya oh.
Di si Kaon.
Ensalada.
Maganda na.
Ayaw mo ng mga gulay. Bagay sa
Skin. Yeah, Rhea is cooking.
Ana na ako siya.
Getting pababa.
Pero kung murag na ana.
The Black Squad is here.
Prasa na yan.
Snacks.
Wow.
Snacks.
Oyong will be celebrating her 41st birthday.
Ikaw sa spaghetti.
Dito naman ka.
Yun kong libakon pag wala na kulain kay spaghetti ni Di.
Di ba kikuan mala.
Ay mo man na imong kuan.
Mama na imong buratan da. Ay. So ganito, ala ginanungkab na.
Siya lang. Day ka sad kang.
Gutom na pud ka, Jella.
Rhea is cooking spaghetti para snack.
Ah, may sabaw pa.
And pa-birthday na rin ni Ate Kim.
Eh, mag-swimming daw kasi tayo later.
Okay, go. Mag-swimming tayo mamaya.
Magre wala ko naligo.
Tayo sa ano.
Go.
Ah, may swimming mamaya.
Ah, ikaw, ibang swimming yung sa'yo. Ah, charot.
Lang.
Ibang swimming sa akin.
So ganyan talaga kami after the show.
Kaya magbibingo tayo doon sa.
Mar, imo na shot, Mar. Swerte ni Mar. Hawa dili ikaw ang malas.
<laughs> Kasi hawa dire. Mark ka ng first three. Ayaw pagtanaw!
Wala swerte, beto. Wala ko nagtanaw.
<laughs> Sa gunson ka, duwa ko ka sa gunson.
Nakadaog siya. Wala ko nagtanaw. Katanaw, eh, kung Mar, sirit double lagi na Mar.
Yo, so mga panakot lang muna kasi mamaya yung mga main
Rasa ni.
Inana ko basta sa ahos, dali ko.
ingredients. So spaghetti on the go!
Ah.
Rhea Filingera, Odiva, Obagyong Oyong,
Tada.
Kubli ang trabaho ba nga?
Bating Ting. We also have Jigjag Channel
Wala.
Kuha naon man ako diri.
and Bakang Vlogs.
Pakulob ang kutsilyo, bunalan din ako.
Ako na ko unang kuan. Kasi sa man mo dukduk kan biya
Oh.
Ano ba din sulod?
kay siya ka dukduk.
Ano din sulod? Ano din sulod?
<laughs> Wala na sulod.
Uy, nanungkab. Ginoo ko na yung mga nanungkab.
Nasa ko, ano ko, abi ko napay sulod. Ah, aw na di ay.
Wala na.